Ang affair ng president ng France na si Francois Hollande at ng aktres na si Julie Gayet ay nabuking sa publiko itong nakaraang linggo ng Closer magazine. Si Francois ngayon ay kabilang na sa isang elite club ng mga French presidents at politicians na mahilig mambabae. Makikita sa mga litrato na si Gayet ay dumating sa isang apartment. Makalipas ng kalahating oras, dumating ang bodyguard ni Hollande para i-check ang kanilang paligid. Pagkatapos ay hinatid ng isang scooter at binaba sa apartment si Hollande. Matapos ang isang gabing <clears throat> pag-uusap, dumating ang bodyguard na may dalang agahan. Pagkalipas ng tatlong oras, isang naka-helmet na Hollande ang sinundo ng driver na naka-scooter. Hindi dineny ni Hollande ang balitang ito, pero kung isasantabi natin ang kanyang pambababae, hindi ba't magandang gawain bilang isang world leader ang kanyang pagsakay sa scooter saan man siya magpunta?